Sinubukan ko lang po talagang tumakbo bilang pagka-senator po kasi gusto ko pong maipagtanggol po yung sarili ko. Sa ngayon po ako wala po akong resources para po may panggastos po sa ano ko. Pero ang alam ko, ako po yung ginagawang resources ng mga ano eh, mga batas ng mga ginagawa ng mga senators po.
Hello po, ma'am. Kung halimbawa po na manalo po kayo in public office, ano po yung mga, aside pa doon sa gusto niyo pong maprotektahan ng inyo pong sarili, ano pa po yung mga batas na nais po ninyong ah, isulong and kung, ayun, God forbid, kung halimbawa man po na kayo po ay ma-disqualify, ano po ang inyong masasabi po doon?
Sir, pag i-disqualify po nila, ibig sabihin unfair po sila, sir, hindi patas yung batas sa akin.
Huwag kayo iiyak.
Alam ko, alam ng lahat yun eh. Sir, sana matulungan nga po ako ng may attorney po para hindi po nila i-dismiss, i-disqualify. Maging patas po sila sa akin, sir.